pagingon sa akong papa nga putla ang anugas ibaylo ang imungalan ikaw si Pupoy ako si anugas putla bisan pagpanitan bisan pag iana-ana nimo ang lawas anugas sa imong lawas kay gibalina nimo ang pangalan do no? tested and proven kay ako na nang natistingan Oh, dili basta-basta, oh, basta. dili na, wala na'y katol may tabo. Oh, anak na mga guys. Mga guys, salamat kayo sa mga bakong supporters sa mga karaan, mga nagsuporta ko ako mga guys. Salamat kayo sa inyong pagsuport no. Ako mga guys, nag-anti ko karon kay ngano na igo ko sa welding. Kay ngano na sa mo comment nga si Richard Gomez subog ko no. Dili totally no. Kay ngano, akong mata ni pura sa welding no. Kay nag ko gahapon pa hangtod karon wa pa Mga guys, awareness sa tanang mga mga hoy sa lasang no. mag aware si Richard Gomez magpahibalo sa tanang mga hoy sa mga lasang no mga huyay ayaw kumpiyansa sa dukas, ha pasig wala kakabalo no ang tanaway ang dahon ha nangahoy ka pataka lang kagputol mga guys ha mo, mo sa katol imong lawas pag humani mo putol imo siyang pasanon labi nagpanitan ang tanan lawas mo hubag-hubag bisag mo adukas ang turi ka maayo no mga guys no ginahanglan nga ang pagputol sa anugas ang bulak ani mura gyud pug mangga tan-awa ni mayo ha. Asa ni na iyang pali? Ay iyang dahon. bulak, ay, bulak. Magulak, ni matagakan ka. Niy, ni Pero katul? Daon, dili, inisya, ni mo ka tol. ka Pero kana dili na katol. Ining dahon dili ni siya pagputol nimo pasano nimo? Pagpas ani mo gisingot ka. Oh. Tanan burot na sa mulawas. Oo. Oh, ah? pagkatol nimo, paghawid nimo diri burot tapod. Oh. So unsa so, ang Kabalo ba mga guys? Dili ma-explain sa science mga guys ang anugas. Kaya nga nung dili ma-explain kaya dahil kay mga tao nga di mo tuo sa istorya, sa mga karaanan. Pero ako nakasuway na ako mga guys no? Nga halos magpa-hospital ko. Kay tingala ko kay nga nung kanang kahoy nga kuan anang lasanga wagit putla sa mga nitibo no? Tingala ko street kayo ang anugas nga nung waputla di ay katul de kayo si Richard Gomez na kasugok niya itong panahonan ni putol, gipanitan ako mga guys gipanitan pa, gipasan at abot sa balay ang akong dagway, misko ako kayo. ko mura na mga guys kaya nga no hubag ako mga naong pati lawas tanan do, no? unsay dahit mga guys, kaya hubag naman naasagya po panampal pag once nga ang anugas, hindi kakabalo mahubag ang imong lawas mga guys 21 ka taon sa anugas ang imong kwaon. Ang 21 ka mga guys, maghaling ka pagkakalayo sa 21 ka dahon ibutang nimo sa mga guys. Butangan nimo sa nga laing klase nga sagbot, bisag unsa nga klase nga sagbot basta green lang. Ang aso imong lang habon aron ulian ka. Pero kung kang moadto ka sa doktor